Nay. Nay. Tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto. Kakuan ka na, Nay?
Ano?
Kanang tatlong bilyon?
Wala.
Wala ka nakapamilyar, ana? Kanang tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto?
Wala man ko kuan eh. Busy man gud kaayo ko dong eh. Pero naka, nakakuan ko ala pero wala na ko nakahinumdum.
Ah, kanang tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto.
Oo. Oh. <laughs>
Pero kakuan ka tong kuan, Nay, katong tatlong bilyon, ikaw lang aking gusto, gusto tagaan og isa ka libo. <laughs> Para sa imo, Nay.
Ha?
Para sa imo, ha?
Para, para yun sa ko ha?
Oo.
Ah, salamat ha.
<laughs> Tatlong bilyon, ikaw lang ang gusto. Gusto tagaan og isa ka libo. <laughs> Kaya na imong kamot, Nay. One, two, three, seven, eight, one thousand.
Oh, salamat ha.
Ingat, Nay.
Oo.
Tatlong bilyon.
<laughs>
<laughs> Ingat, Nay, ha. Amping sa imong lakaw karong adlaw. Ah, sige, diri sa may.
Oh, sige, sige.
Sige, Nay. Bye-bye, Nay. Ayo. Tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto. Nakakuha ka na, te. Nakapamilyar ka na. Ah, wala ka na ka na? Pero kanang tatlong bilyon, ikaw lang ang akong gusto. Gusto tagaan og isa ka libo.
Yeah, burit. <laughs>
Lagi. Lagi.
Hindi na ako. <laughs> Bahala.
Lagi, seryoso na eh. Gusto naman ipabot. Labi na sa mga kababaihan. So, dawatan nito eh. Isip nga palipay pa na mo gikan sa TeamPadayon. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, one thousand.
Ay, salamat, sir.
Paisa pa yan. <laughs> Padayon lang sa pagpaningkamot. Nanarbaho ka para sa imong pamilya, ate?
Sa mga anak.
Kamusta ko sa imong pamilya, sa imong anak?
Salamat kay sir.
Sige. Amping ka na, Nay.
Pamupot.
Sige. Diri sa may. Te. Te. Tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto.
Kaya sila lang mangga.
Tatlong bilyon, ikaw lang akong gusto. Gusto, taga isa kalibo ba?
Pag sure ay.
<laughs> Lagi. <laughs> Yan na.
Pagtarong.
Yan na imong kamot. Tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto. Gusto, taga isa kalibo.
No, pagtarong ba?
Sige, yan na imong kamot. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, one thousand.
Na, salamat kay kinsa man ka, oy.
<laughs> Para na sa mga kuante, mga kababaihan nga labi na naning kamot.
Kasi pangalan nimo, salamat jud kayo.
Okay ra ka?
Okay na dakit.
Di ko katuo bitaw kinsa bitaw ka.
<laughs>
Madagan kayong salamat jud makapalit jud ko bugasan ni. Ako jud na ning kaabot jud para mabuhi ako anak tulo ka buok. Na lipay jud kog dako jud.
Okay lang.
Wa jud ko katuo ba.
<laughs> So, tatlong bilyon. <laughs> Okay lang maka-adjust mo. Okay lang po naka-video. Naka, oh, nag-about ko video po sa social media, sa Facebook.
Kira. Ah. Kinsa may pangalan nimo?
Sige lang, okay lang, adi niyo mailan.
Yan, di ko katuo yan. Binuang ra ba? Unsa ko nga. Mo kaning wala ka ko no kay siyempre nagkuan may ulan nya init kayo ganyang buntag na masubawan na pud ko. Dugay na pud kay ko makatrabaho. Maskin subawan ko motrabaho man gyapon ko kay wala man koy bugas ipalit. Kaning akong kuan ni singko ra man akong kuan ay porsyento man ay palit akong bugas buntag hantod maghapon ko.
Ay, so dili. Ah, bali angkat lang ka.
Dili na. Oo, singko ra ko ani. Daghan kayong salamat gyud sa imuhang paghatag sa ko ani. Dako na kayong tabang na ba palit din ako ning bugas karon ma tulo ka kilo para di na ako maghagop kuan. So ana lang jud akong paliton.
Sige, te. Amping ka na te, ha?
Kung daghan kayong salamat.
Sige, te.
Salamat kaayo.
Kumusta ko sa imong anak, sa imong kuan nimo, tibok pamilya nimo. Amping ka na te.
Salamat kaayo.